Hello po mga Thunder, mapagpalang hapon sa inyo mga Thunder. Araw ng Biyernes, no? Pangalawang Biyernes ng taon, no? 2024. Nagkuhan tayo, nagdasal, nagkonsagra ng mga mutya. I-share ko lang po itong lilimusan ng ating solidong subscriber, oh, at follower sa Facebook and YouTube. Yan, i-share ko po sa inyo yan. Isa siyang miyembro ng pwersa ng ating bansa, no? Yan. Para may magamit daw siyang protection sa araw-araw niyang trabaho. Kasi delikado yung pan natin, ating mga bayani, no? Kaya nag-request siya sa atin ng mutya na magamit sa pangproteksyon. Ayan po siya mga Thunder. Ganda yan. Nadasalan ko na pala yan mga Thunder. Ayan. Kinosagrasyon ko na at nilagyan ko na ng langis yan. Pagpadala ko na lang mamaya. Pero bago tayo magpaliwanag ng bisa nito mga Thunder, no? Itong mutya ng linta at Dignum na kahoy na bato, no? Ay paalaala muna tayo sa mga bagong napadaan dyan, bagong manonood. Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting, agimat, laning-laning sa katawan at lihim ng karunungan, no? Sapagkat kung hindi naman po kayo naniniwala, ay maaari nyo na pong i-skip yung channel, no? Eh, atin lang pong irespeto ang ating mga antingero sapagkat yun po ang paniniwala nila at paniniwala ng mga tao na naniniwala pa rin sa mga anting-anting, mga agimat hanggang ngayon. Irespeto natin sila kasi yan po ang paniniwala nila.
Para irespeto din tayo ng ating kapwa. At atin din irespeto ang ating mahal na Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na gawa ng ating mundo, no? Papa Jesus, Mama Mary, yan, Espiritu Santo, no? Yan lang po, Matander. Balik tayo sa paliwanag dito, Matander, no? Yan. Paliwanag ko sa inyo. Ang ganda nito, Matander. Legit na mutya ng linta to, na itim. Ayan siya, oh. Yan. Meron siyang panipsip, you know. Yan. Ang ganda niyan, Matander, oh. Grabeng lakas niyan. Yan, oh. Klaro niya, Matander. Yan po ay mutya ng linta na itim. Ang kapangyarihan nito, Matander, ito ay pampaswerte at pang proteksyon, no? Pandipinsa. Pandipinsa sa ating katawan at pandipinsa sa mga masamang elemento, mga mambabarang mangkukulam, no? At proteksyon sa mga masamang tao at disgrasya. At pampaswerte ito sa negosyo kasi ito ang tinatawag na money magnet, sinisipsip ng ang good energy na maging swerte. Hinihigop yung swerte ba? At tinataboy yung negative na enerhiya. Kaya po yan po ang tinatawag na money magnet. Tawagin. Yan, ganda po niyan, Matander. Grabeng lakas niyan. Yan, o. Yan. Legit pong mutya ng linta yan, Matander. Ito naman, Matander, ito lang yung limusan niya, no? Ito, sali, kuwan lang ito sa kanya. Freebie, you know? Sa atin pa, yan ang freebie niya. Yan ang pinakapabuya niya. Kasi naglimos siya atin ng mutya. Ito yung kuwan niya na Dignum na kahoy na bato. Ito po ay pangkalahatang depensa, Matander, no? Mga pangkabal at kunat sa balat. Yan, lahat po nito ay may kakayanan na pandipinsahan yung sarili mo at katawan mo. Yan. Dignum na kahoy na bato. Malakas po yan. Yan, oh.
Lumakas talaga lalo mga Thunder kasi na konsagra ko na siya. Pati yung linta. Grabing lakas mga Thunder. Yan. Ang ganda nito. Dignum na kahoy na bato. Yan. Ito, dadala-dalahin niya lang to. Kasi buhay na to. Kaya na siyang depensahan nito kapag dalahin-dalahin lang niya to. Kapag nasa trabaho siya. No? Ididipinsa yung buhay mo. Yan. Hindi naman sa humihingi tayo ng kwan, no? Kailan pa tayo mag depensa kung kwan na, huli na ang lahat, no? Sabi ng matandang antingero na kaibigan ko, kailangan natin ng depensa sa araw-araw kasi may pamilya tayo, no? Kailangan natin ng mahabang buhay para sa ating pamilya. Yan. Kaya kailangan natin ng depensa sa katawan para maging ligtas tayo sa kapahamakan at disgrasya, no? Muling paalaala ni Utol Thunder pala, no? Ang mga mutya mga Thunder, mga mutya ng kalikasan ay gabay po lamang sa buhay yan. Doon pa rin tayo magbabase sa taas sa ating Panginoon, Papa Jesus, Mama Mary, Espiritu Santo. Doon pa rin tayo magdarasal kasi silang may-ari ng mga kalikasan. Sila nagawa ng mundo. Pinahiram lang sa atin to na maging gamit natin sa araw-araw na proteksyon at maging pampaswerte sa ating buhay, no? Yan. Sana'y naliwanagan kay Mathander, no? Yan. Hanggang dito na lang po Mathander. Sa susunod muli na aking videos, abangan nyo para paki-like na lang po and subscribe para ikaw ang unang-unang makapanood ng aking bagong upload na video. Maraming salamat po and God bless to all Mathander. Kung this dahil sa inyo ay hindi lalago yung channel natin. Kaya muli at suportahan nyo pa para mas lumaki pa ang ating channel at mag-improve, no? Maraming maraming salamat po. God bless to all sa sunod muli na aking videos. Abangan nyo Mathander.